Hello, mga palangga, nakapamili na ba ang lahat ng mga prutas para sa New Year, para swertehin tayo this 2024? Aha, kumusta? Kumusta ang presyo ng mga prutas ngayon? Sulit ba? <laughs> Ano yung mga palangga, <laughs> loka talaga ako. Ayan, samahan nyo kami for this video. Bibili tayo ng mga prutas. Ika nga kasi wala namang mawawala kung maniniwala tayo, di ba? Bumili daw tayo ng mga prutas, ganyan. Oo, para swertehin sa 2024. Ayan, magka-jowa na tayo. <laughs> At swertehin tayo sa negosyo at sa iba pa, sa love life and everything. So, ayan, mga palangga, naloka lang talaga ako to, mga palangga. Ang mamahal, ang mamahal, super mahas-mahal pa sa jowa mo ang presyo ng mga prutas ngayon. Kaway-kaway sa mga namili na ng prutas for today's video. Oh my God, bukas New Year na. Imagine yung pinakamura dyan, yung orange, di ba? 10 pesos isa. <laughs> Nakakaloka, mga palangga. Super mahal po talaga ngayon ng mga prutas. Bakit ganyan? Oh, ayan ang mga palangga. Naloka talaga. Bumili kami. Halos hindi ko na nga kinumpleto yung palangga, yung 12 na klase ng prutas. Ayan. Kasi super mahal po talaga ng mga prutas ngayon. Imagine yung 1,000 mo, hindi magkakasya po. Opo. Kasi 1/4 by piraso, tapos per kilo. Super ang mahal. Imagine yung pinakamaliit na ano, pinakamaliit na pinya, mabibili mo sa 60 pesos to 70 pesos. Oh my God. Tapos yung ano, yung pakwan na maliit, umaabot sa 60 hanggang 70 pesos. Pinakamaliit na po yan, yung mabibili mo yun. <laughs> Imagine, pinakamura yung 30 pesos. Ganun po kamahal ngayon. Grabe ang prutas. Tinanong ko si ano, yung nagtindera, mako, "Ate, bakit ang mahal po ng mga prutas ngayon?" Sabi niya, "Sir, galing pa po kasi ito sa Davao." Ah, kaya pala. Imagine yung papaya na yan, na super maliit na papaya, mabibili mo sa 60 to 50 pesos. Ganun po. To 65 pa, 70 to 80 pesos. Ganun po siya kamahal. Tapos yung grapes, ang mahal, yung 1/4, mabibili mo ng mayroon silang ano, 100 pesos or di kaya 80 pesos, depende sa klase ng ano, ng grapes. Ganun po. Tas ilang ano lang yan, konti lang yan, hindi nga magkakasya ang isang pamilya. Oh my God, super mahal po talaga. As in, super po mahal, super, ewan ko ba, super mahal po talaga ngayon ng ano, ng mga prutas. Kaya hindi na kami nagkumpleto. Opo, kung ano na lang yung ano namin, mangga na lang, tapos orange, tapos mansanas. Ang importante, may ano, may mga prutas tayo sa mesa.
O di ba? Super mahal kasi biglang nagmahal kasi New Year nga, tapos malayo pa daw yung delivery from Davao po lahat ng ano. Yung mga prutas na ito ay dito po yan matatagpuan sa ano, sa may Pier 1 of Catbalogan City. Ayan, super haba po ng mga vendors natin dyan na nagtitinda ng mga prutas. Shout out po sa inyo. Ayan, isang Happy New Year po sa lahat. Yes. As in, super mahal po talaga, pati yung mangga, 140 ang kilo. My God, ang mahal talaga, mga palangga. Gagawa ka pa ba ng mango graham? <laughs> Or mango float? Gagawa ka pa ba ng mango float? Oh my God, super mahal po talaga. Hindi na ako magagawa ng dessert. Char. <laughs> Ewan ko ba? Ewan ko sa lahat ha, sa lahat. Ewan ko ba kung lahat ba talaga nakapamili ng kompleto. Ako talaga, binili ko na lang is orange, mangga, tapos ano pa ba? Basta konti lang yung binili namin. Ang importante naman dyan, may prutas sa mesa. Tapos sa 2024, sipagan po natin para maswertehin sa buhay. Kailangan po talaga yung sipag at tiyaga. Yes, kasi hindi naman tayo <laughs> aasenso, hindi naman tayo siswertehin kung wala tayong sipag at tiyaga, di ba? May determinasyon, sipag at tiyaga. Dapat ganun. Kasi kung tatamad-tamad tayo, wala kang ginagawa sa buhay, paano ka siswertehin? Paano lalapit ang grasya? So, kailangan na galaw-galaw din tayo sa 2024. Doblehin natin yon, o, di ba? Ayan, super ang dami po talaga. Ewan ko lang kung mauubos ba yung mga prutas nila dito sa mga vendors natin dito nagtitinda ng prutas. Kasi super mahal po talaga. Yun po talaga ang yung ano, habang kami namimili, yung mga <clears throat> mamimili, sabi nila, "Ang mahal naman." Lahat talaga umaariba, umaaraba talaga sa ano, sa presyo ng mga prutas ngayon. Ewan ko lang. Ewan ko lang kung lahat talaga nakapamili na ng prutas. Pero pag kayo'y bumili, ay nako. Pero yung iba naman na mga vendors natin, pwedeng tawaran. Yes, pwede kayong makipag-negotiate sa presyo, pwedeng tumawad sa presyo. Nagbumibigay naman sila ng discount, in fairness. Ganun. So, ayan mga palangga. This is publicmarket, Catbalogan Public Market dito sa may Pier 1. Ayan. Wow. Super, ang dami pong tao. Halos ma-traffic-traffic na nga dito. Kasi madaming tao, maraming namimili. Ayan. So, walking-walking lang tayo, mga palangga. Hindi na tayo sumakay ng tricycle or ano dyan. Mas maganda exercise na din, o di ba?
Super nakakaanis. Yung 2,000 pesos mo, hindi, <laughs> parang sa prutas na budget lang yan. Yes. So, kung bibili ka, ayan, kailangan mag-budget ka ng medyo-medyo malaki. So, what if na bibili ka pa ng ibang ano, putahe, ibang gusto mong ulam or menu para sa New Year, di ba? So, kailangan talaga mag-budget. Yes, kailangan nating mag-budget. Budgetin natin yung pera. Hindi lang yung ano, yung para lang sa pagkain. Kailangan din tayo magtabi na sa New Year, pagkatapos ng New Year, mayroon din tayong ano, naitabi. Mayroon din tayong budget. Hindi, wag tayo magpaubos ng budget. Wag pa tayong magpaubos ng pera, di ba? Para sa New Year, hindi tayo nganga. After New Year, hindi nganga. O, di ba? Ganon. Yes. Kailangan din nating magtipid. Tipid, mga palangga, super mahal po kasi ng mga bilihin ngayon. Oh my God. Ayan, pasok tayo dito sa ano, sa isdaan, sa fish section. Ayan. Medyo may kamahalan din, mga palangga. Yung bangus, bumili ako ng dalawang bangus, tig ano, tig 120 ang isa. 120 yung isa. So, dalawa lang yung binili ko. Siguro magkakasya naman siguro yan sa amin, di ba? Ang daming isda for today's video. Super, ano, super fresh yung mga isda ngayon natin dito sa Pier 1 of publicmarket. Ayan. Super fresh ngayon ng mga isda. Ang daming isda. Siyempre, masarap, mas maganda din yung ano, may, ayan, bumili din tayo ng mga <laughs> kakanin. Yes, bumili tayo ng kakanin. Kana, 200 pesos, 300 pesos ba yung binili ko? Yung may latik, ayan. Tapos, ayan mga palangga, after nating mamili, balik na tayo. Ayan, pauwi na kami. Punta, kasi may bibilhin pa kami doon sa ano, punta pa kami ng grocery. Yes. As in, kailangan po talaga ngayon mag-budget, maging wise po. Ang importante, mayroon po tayong pang New Year. Ganon. Kasi kung uubusin lang natin yung pera sa pagkain, paano na yung ano, after New Year, di ba? So, kailangan mag-budget. Kailangan maging wise din tayo sa, ang importante meron, di ba? Ang importante may pagkain na nakahanda sa mesa. Tapos dublihin natin yung tiyaga for 2024 para swertehin tayo sa buhay at marami pang blessings ang ating matanggap. So ayan, shoutout nga pala dito sa mga follower ko sa, ayan, pinakagwapong Cleo sa ano, sa Catbalogan, at sa aking follower din na nagtitinda ng mga ano, paputok. Kay bawal po yan sa mga bata, oo. Sa mga matatanda lang po yan. So, ayan mga palangga, thank you so much for watching. Happy New Year po sa lahat. Ayan, mag-ingat po lagi and God bless us all. Maraming salamat. Bye!